Hey guys! Paano ba i-cash out ang ating mga credit card? Like for example, B D O, B P I, Maya Landers, Union Bank, at ano pang mga credit card dyan, Metrobank. So kung meron kayong mga credit cards at gusto nyong i-cash out ang laman nito, kaya yan. Mag-message lang kayo sa akin at tuturuan ko kayo kung paano natin i-cash out ang inyong mga credit cards. Kasi kailangan natin ng merchant. So sa merchant natin ipasa yung pera at saka ibabalik sa inyong bank account or e-wallet para magamit nyo agad-agad ang pera ng inyong credit card. Kaya wag na kayong mag, magpa ano pa. Wag na kayong mag-isip-isip pa. Kasi ito ay legit. At legit na legit at magagamit nyo agad ang inyong credit card. Lalo na't meron kayong emergency, meron kayong kulang na pangpuhunan sa negosyo, pwede nyong gamitin yan. Huwag nyong i-stack yan sa credit card nyo kasi may babayaran kayo niyan na yearly fee at hindi nag-accumulate yung credit limit nyo. So, lugi kayo. So, dapat gamitin nyo yan para tataas din ang inyong credit limit per month. Kaya guys, message na. Huwag nang mag-alala. Mag-message na. Okay?